Hello guys! Welcome back to my YouTube channel ngayon guys. Kay nanguha kog tuba-tuba, dahon. Ako ni siyang ano, halubon dito sa apoy. Sakit akong diri oh, sa labada. Sakit kaayo. Grabe. Lang guys. Buksan muna natin yung apoy. Halubon na ko ni siya bago ko ilagay diri sa kuan. Epek, epekto, effective, effective. Sakit kaayo. Mm, uy. Oh, sakit akong diri ba? Kung armpit, ah, armpit. <laughs> Armpit. Armpit. Ito, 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 basta. Ayan, buksan ko na yung apoy. Tapos, ganun. Aray. So, si Sky, kay cry, cry ka dyan, Sky. Ayan. Mainit na siya. Habang mainit pa. Ay, nahulog. Wait lang, guys. Wala tuloy init. <laughs> Ulitin ko halo kay nawala. Kailangan kasi ano, may init. Ayan guys. Para na akong si ano nito. Si Monkey Queen. Sa ano to eh, sa kailangan talian. Ay! Kailangan pala, kailangan pala ng ano, tali. Wait lang. Again, again. Ano ang tali?
Uulitin ko guys. Ano ba yan? Parang akong si Ma'am Kipwing nito. Pati yung dito ko hanggang dito sakit. Ayan guys. Injury ako. Kulera injury. Ang hirap naman mag-isa. Wala kasi akong kasama. Ay, sakit kay guys. Oh. Hindi ko magalaw-galaw. Ano ba yan? Awa sa kulera injury. Sakit kaayo. Promise. Sakit kay guys. Ano nangyari dito? Saka ano ko eh, kakalabada ko to. Ayaw na maglabada sana. Nahiya man ako magtanggi dun kila ate. Pero sakit kaayo. Ah. Sakit kaayo. Saba kayo ng aso diri ay sige. Buyog aso ba di kabalo magpakaon. Kabalo mag-alaga. Galit. Ngingay kasi. Siya gisakit kay guys. Si kulera. Ay, Diyos ko po. Ayan na guys. Tapon na natin to kung hindi na to kailangan. So, ayan guys. <laughs> Tignan mo ang mukha ni Kulera, parang robot. Siya guys. Thank you for watching to my YouTube channel. Please like, subscribe, and share. A Kulera robot today.